Sus, feeling jackpot Pilingero mga kapilingon. What? Yan, may nakita tayong bag. Oh. Sus, buti na lang talaga tiningnan ni Pilingero. Oh. Maganda pa mga kapilingon. Oh. Ang importante, walang butas-butas ba? Hindi gisi. Oh, tingnan niyo mga kapilingon. Oh. Okay pa yung mga zipper ba? Oh, wow na sapatos ito mga kapilingon. Laban lang katapat ito. Converse. Converse. Ito rin oh, maganda rin ang sapatos mga kapilingon. The North Face. Branded din ang The North Face. Branded ito. Ito, social-social ang ganun ba? Oh, may sapatos din dito mga kapilingon. Sobrang cute. Nang half na sapatos ba, half shoes. Ano ba yung tawag nito? Half shoes man. Yung hindi siya full shoes ba? Ano pang tawag nito eh? Basta. Ang ganda pa kasi oh. Oh, ang cute ng mga bag. Ganda rin ito oh. Long sleeve puti lang. Pang, pwede ito pang sasakyan ba? Ang ganda oh. Adidas. Jacket. Ah, magagamit ito mga bata eh. Dalhin natin Adidas din kasi. Ito, Adidas din. Ay, ito oh, maganda rin oh, mga branded man. Kumot, maganda itong kumot mga kapilingon oh. Ito yung mga kapilingon, tiniplex pa talaga ni Pilingero ba? Parang itong carpet. Madali natin ito mga kapilingon. Ito, ito, sobrang ganda man. Ang ganda. Ang kapal ng tila ba? Wala, piniplex pa talaga ni Pilingero. Iba talaga ang kapal ng mukha ng basurero ba? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. For today's video mga kapilingon, ay nanari ikot-ikot at liraw-liraw na naman ang gagawin ni Pilingero. Magtingin-tingin na naman tayo sa mga sulok-sulok. <laughs> Baka sakali na naman ba? Sana no, palarin na naman si Pilingero ngayon. Kaya let's go para mas malayo at marami tayong mahalungkay ba. <laughs> Nagtingin-tingin ako kasi may basura na sa aking gilid ba. Sana all, kaya let's go. Sana palarin na naman si Pilingero ngayon. At magliraw-liraw na naman si Pilingero. Iwan ko lang, mayroon ba tayong makuha ngayon? <laughs> Kaya let's go.
A few moments later.
Baka, baka ano to? Baka meron tayong makikita dito. Makikita ay patay. Ano yung kamera natin, naloko na.
Natuwad. May plastic kasi dito. Tingnan natin baka ah, ano ito ba? Baka maganda pa to. Parang feeling ko kasi bag. Uy, ay natuwad ang kamera natin. <laughs> Kawawa yung kamera natin. Kuha muna tayo ng magic tinidor. Ay, hindi, hindi man to na ano. Dito pala sa bag yung magic tinidor natin. Tapos hindi ko na ready ba. Hindi na muna lang tayo mag-gloves. Ay, meron naman akong mag-disinfect lang muna tayo. Natagalan kasi ako. Ganun ba? Kaya tingnan natin kasi ang higpit ng pagkabaat, pagkatali. Ito na. Ito na. Uy, patay. Hindi pala. Huwag na. Mabubulok lang pala. Ito kasi oh. Huwag na ay, makasira tayo ng plastic. Ng basurahan. Tapos ito sa unahan. <laughs> Mas mabubulok pala yun na ano. Dito rin banda mga kapilo, may nakita ko dito sa plastic na to oh. <laughs> Malapit na to sa aking tirahan ba. Kaya magtaka talaga ito mga silingan, ang mga na nakakilala na sa aking mukha dito ba, na palagi ba akong namasura dito no. Tapos ano nababasang-basa na yung mukha natin. Itapan muna natin ang kamera. Uy, sayang din kasi hindi natin ito tingnan. Magsisisi tayo, baka kunin na ito sa truck ba, tapos ano na. Mag Magsabi ba, buti pa kinuha ko na lang yun. Tingnan natin, at tiningnan ba. Tingnan natin ito mga kapili. <laughs> Patay kita ni ron. Na may malapit, ano, ano pati tayo eh. May malapit sa highway ba? Nandito sa gitna ng, ah, sa gilid pala. Gilid ng daan. Pinipisil ko kasi akala ko maganda. Tingnan natin. May gloves. Ano kasi? Ah, sus. Piling jackpot, pilingero mga kapilingon. May nakita tayong bag. Oh. Sus, buti na lang talaga. Tiningnan ni Pilingero. Oh. Maganda pa mga kapilingon. Ang importante, walang butas-butas ba? Hindi gisi. Oh, tingnan nyo mga kapilingon. Oh. Okay pa yung mga zipper ba? Yeah, magagamit talaga natin ito. Okay na, may bag na tayo. Tapos meron pa dito sa ilalim mga kapilingon. May isa pa. <laughs> May isang bag. Ay, isang bag lang kunin natin. Ito hindi na. Ano na oh. Ito na lang oh, di ba? Napawaw sa pilingero. Oh. Akalain mo yun oh, hindi man sira ng zipper. Wow! Kaya ano pa din ang iba? Buti talaga tiningnan ni Pilingero ba?
Di ba ayos? Nilagay ko muna dito sa aking black na bag kasi isang bag pa lang naman. Buti na lang tinignan talaga natin. Di ba okay? Ayos na ayos.
Sana all.
<laughs> May nakita ko parang kurtina kasi. Kaya tingnan natin. Baka kurtina nga ito. Let's butang-butang na kamera muna. <laughs> Kasi ano kasi nabubugha yung harap. Bilahan natin ito ba? Disinfect lang muna ako kasi ano man. Kurtina nga mga kapilingon. Iwan ko lang kung baka damage na to or ano ba. Itinapon man. Kurtina nga oh. Tingnan natin baka ayos pa. Ay, iwan ko lang kurtina ba to? Gown. Naloko man ito eh. Ay, kurtina nga kasi may ano man dito oh. Yung lagayan ng sabitanan ba? Ito oh. Ay, dalawang piraso mga kapilingon. Dalhin natin ito. Ayos pa naman. Dalhin natin ito, dalawa. <laughs> Dalawa pala at tatlo. Dalawa pala, dalawa. Dalhin natin ito eh. Sayang man ito oh. Hindi man sira. Ay, dalhin natin ito. Kurtina. Eh di. Kunin na natin ang ating ang ating bag. Lalagyan. Tapos ito sa kabila may ano. Comforter pala. Ah, meron pa. Ay, ito yung garter niya. Tapos may tsinilas pa nga oh. Bago pa. Dalhin natin yung tsinilas din. Kasi ito magagamit sa mga bata eh. May tsinilas ba oh. Ano lang, nadugyot lang pero okay pa naman to. Dalhin natin ito eh. Ah, sabi nila mura to ah. Yan, pang bilhin-bilhin natin. Dalhin natin ang tsinilas. Kaya kunin na natin yung ating bag. Patay, nahulog na. <laughs> Naloko na to eh. Dalhin natin itong tsinilas. Sayang eh. Ito oh. Tapos itong kurtina din, dalhin din natin ito. Sayang to ah. Kaya yan, nalagyan na ang ating bag. Sana all. <laughs> Buhay basurero. Patawa-tawa lang.
A few inches later.
Ba yan ay? T V ba yan? O computer, monitor ba yan? Naloko na. Dito, tingin din tayo dito sa mga plastic. Baka magan- may maganda dito. Marami dito oh. Ilagay muna natin yung camera natin ah. Para maayos.
Tingnan natin itong mga ano. Para comforter to. Tingnan natin ito. Muna tayo ng magic tinidor. Hindi na ako mag-gloves para mabilis yung kilos natin kasi matagal eh. Pag mag-gloves gloves pa tayo kasi matagalan tayo. Kaya maigi na hindi na tayo mag-gloves eh, para mapabilis. Uy, patay. Matanggal tuloy yung ano. Comforter nga mga kapilingon. Ano yun? At may wow na sapatos ito mga kapilingon. Laban lang katapat ito. Converse. Idalhin natin ito eh. Laban lang naman katapat ito. Wala mang problema sa lapa-lapa. Yung ganun ba? Dalhin natin ito. Ito oh. Wow na. Oh, asan tong kamera na to eh. Lagi na wala kang pares. Ito rin oh. Maganda rin ang sapatos mga kapilingon. The North Face. Dalhin natin ito. Wala mang sira. Hanapin muna natin yung pares. Nandito oh. Ito yung pares ng ano. Ito rin oh. Yung wow oh. Wow kaayo yung The North Face. Branded din ang The North Face no. Branded ba ito? Ito oh. Social-social lang ganyan ba? Ganyan ganyan ba oh. Ilaw-ilaw pa. Lagyan natin yan. Oh, may sapatos din dito mga kapatid oh. Sobrang cute. Na half na sapatos pa half shoes. Ano ba yan? Tawag niya? Sakto to ni Bunso. Half shoes man. Yung hindi siya full shoes pa. Ano pang tawag nito eh? Basta. Ang ganda pa kasi oh. Ang sobrang ganda oh. Dalhin natin ito. Ilagay na natin ito sa bag. Ito, dalhin na natin ito. Nako, mapa. Marami sa Pilingero ngayon. Ang Converse pa nga dito. Ah, Converse, ano ba na? Tawag nito ay Crocs. Sobrang cute ng Crocs oh. Hindi na tayo nag-gloves. Ay, disinfect lang tayo mamaya. Tapos may vacuum pa na ano. Parang hindi na gumagana. Huwag na lang to. Ay, may sandal pa mga kapiling oh. Ang cute ng sandal oh. Oh, ang ganda ng sandal oh. Sobrang bago. Ay, magagamit ito sa mga bata, pang babae man. Sobrang ganda. Dali natin yan oh.
Ang daming laman ng ito. Ito may ano? Ito. Tawag nito ano? Comforter. Ang bag, ang bango ng comforter. Pwede na ito dalhin, ha? Dalhin na lang siguro natin ito mamaya. Pag-isipan na ni Pilingero. Sabi nga, pwede natin. Tingnan din natin ito dito. Isang sakubang. May comforter lang dito. Ito rin, tingnan din natin. Kung ano pa nakuha sa Pilingon. Baka ito oh. May mga buti ng gamot. Hindi ano. May ano to. Iwan ko lang. Parang fluid. Tapos dito. May ano. Dalhin natin to. Parang cute ba? May design. Ang dami pang dyan. Tingnan natin baka may, may, baka may one million. <laughs> Ito may tali. May mga gamot. Tapos ganyan ba? Ito dito. Ilagay na lang natin ito iba dito. Para hindi makalat. May pang ano, pang internet na siguro to, pang computer. Hindi kasi ako sito sa mga ganyan. Yung ano ko kasi baka may bag. Ay unan pala. Unan pala mga kapilingon. Ito kasi bag din kasi pero walang laman. Parang kung lalagyan ng ano lang. Unan pala mga kapilingon. Tingnan natin. Unan. Ang ganda ng unan. Sobrang bago pa. Dilaw, dilaw yung kulay. The North Face pa yung ano, yung brand. Ito kasi nabighani ako nito ba. Lagyan pala ng ulam ay. Balik na lang natin yan ay. Ito unan, wag na lang itong unan eh. Ang dami natin nakuha. Ang bango ba? Ito parang lalagyan ng laptop. Balik na lang natin ito. Ito charger.
Ayan, naparami si Pilingero.
Sana all.
Baka maganda to ba? Nandito na tayo eh. Ay, parang unan lang din. Unan lang. Unan lang kaya. Unan lang nga. Unan nga. Dami, ang daming unan ay. Kaya wag na ba? Hindi to makikita dito sa ano. Wala tuloy yung ano natin. Yung magic tinidor, asa na ba yun ay? Dito lang yun, na, na, parang natapon ko. Na ano kasi nararatol tayo eh. Ang dami kasi. Tapos ayaw ko sana magtagal ba. Eh, sayang din naman ito. Ito, unan. Ito, oh, ang dami mga kapilong, no? Alam, magdala tayo nito mga kapilong. Oh. Magagamit ito, oh. Pwede mo ito pang scuba diving. Ano ba yan? Dalhin natin yan. Ito, oh, ang cute ng mga bag. Ano ba ito eh? Ewan ko kung anong bag to eh. Ganito man, mga maliliit, no? Ang dami damit, oh. Buti na nga lang, tiningnan natin. Ito, oh. Mm. Mga damit. Ito, ang ganda rin ito, oh. Long sleeve puti lang. Pang, pwede ito pang sasakyan ba? Ang ganda, oh. Adidas. Dalhin natin ito. Ito rin. Jacket. Ah, magagamit ito mga bata eh. Dalhin natin Adidas din kasi. Dalhin natin yan. Ito rin, oh, Adidas din. Ay, magagamit, oh. Dalhin din yan. Para tayo mangukay ba? Hindi na tayo mag bili-bili pa sa ukay. Ito, oh, maganda rin, oh, mga branded man. Iwan ko lang anong brand. Basta maganda yung tila ba. Hmm, gadimo-dimo pas pilingero dito eh. Ito t-shirt din. Huwag na yung puti ay no. Ito rin, oh. Para natuloy tayong ano ba. <laughs> Alin din yan. Marami pa dito sa loob. Marami pa dito, oh. Ano to? Short pambata. O pambabae pala. May laruan pa na baril. Maraming baril na laruan, oh. Oh, huwag na tayo maglaro yun. Unay pa tayo niyan ba? Yung baril pa, sarili natin yan.
Ay, ito, inanap ko mga kapilingon. Oh, ang bago pa oh, pero pang, pang C R ng tsinelas eh. Ah, nasafety ko na ba tapos nag full storage man tayo eh. Kaya idadasok na lang muna natin ito sa ating bag. Sinaway niyo na ako no na ano, ano kasi ako, sa, nanghinayang kasi ako sa aking ano ba. Dalhin natin ito eh, maganda kasi. Ito, oh, dasok muna natin oy. Mamaya na natin yan tarungin, aayusin. Punong-puno na yung ano natin, tapos itong bag na green, sobrang puno na, kaya let's go. Yan, disinfect ko lang muna tayo ng ano no, sa ating kamay. Naayos ko na din naman yung hinalong, yung binungkag natin ba. Nag full storage na kasi ako. Naloko na to. Let's go.
A few moments later.
Ito, kaya tingnan din natin ito dahil sayang din pag hindi natin tingnan. <laughs> Nabuang naman tagmaan niya, naloko na sa Pilingero ba. Tingnan natin ito. Nandito kasi para kasi siyang baka kurtina to ba, baka maganda. Ito baka maganda. Ito oh. Kurtina nga pero ang sobrang bigat, nabasa. Kurtina at saka parang kumot. Ang sobrang bigat man oy. Itong kumot maganda itong kumot mga kapiling oh. Kanya mga kapiling, tiniplex pa talaga ni Pilingero ba. Ah, comforter. Ano ba to? Parang itong carpet. Madali natin ito mga kapilingon. <laughs> Naloko na. Nagtabingi yung kamera natin ba. Ito, oh, dali natin ito. Sobrang ganda man. Ang ganda. Ang kapal ng tina ba. Wala, piniplex pa talaga ni Pilingero. Ano ba? <laughs> Iba talaga ang kapal ng mukha ng basurero ba. Ito, dali natin ito. Uy, di bali na. Idasok natin ito sa bag. Da, sayang din. Dali natin, oy. Sayang, bukas wala na to. Dadalhin na to sa truck. Ito, wag na lang to. Sobrang bigat kasi. Wag na lang yan. Ano kasi? Nad sobrang basa ba? Kurtina pa naman sana. Oh. Wag na lang to. Oh, yung, yung ano na lang, yung isa na lang dalhin natin. Yun na lang. Nakahirit pa. Nag full storage kasi ako kanina kaya nang delete ako. Dali natin ito. Eh. Dasok natin yan sa bag. Gawa natin yan ng paraan. Sayang, oy. Naloko na tayo ba? Tingnan nyo, si Pilingero. Mamois ba yung ano natin, yung camera ba? Nakaano si Pilingero eh. Akalain mo na punong-puno na yung bag natin. Ang daming nakukuha. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na uwi muna ako kasi nag full storage. Kailangan natin mang-delete. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nagsuporta at nag-subscribe. At sa mga hindi po nakasubscribe, subscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. <laughs> May dumaan na motor na loko na. Kaya shoutout na muna tayo.
Shoutout po kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Rosie Sanchez from Santa Barbara, Jose Panganiban, Camarines Norte. Shoutout din po kay Ma'am Lourdes Argona from Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso. And shoutout din sa mga anak ni Ma'am na sina Sir Neil John at kay Sir Frank Christian at sa husband ni Ma'am na si Sir Noel Siso. Shoutout din po kay Ma'am Susan Razo. Shoutout din kay Sir Terso Bacomo from Balabac, Palawan. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan North. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila and shoutout din kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din kay Ma'am Ma'am Mercy Estrella from Bagong Silang, Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Celia Linas from Batangas. And shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera at kay Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Dindi at sa pamilya ni Ma'am from Kisolon, Sumilao, Bukidnon. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. And shoutout din po kay Ma'am Rosalyn Andal from Malaysia. Shoutout din kay Ma'am Pilar. And shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.